Ngayong araw, sinalubong ang mga motorista ng pagtaas sa toll fee ng N L E X at ang taas presyo sa diesel at kerosene. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Bilang company driver, malaking bahagi ng pang-araw-araw na biyahe ni Person Morada ang North Luzon Expressway o N L E X. Dito kasi sila dumadaan para mag-deliver ng kanilang mga produkto sa iba't ibang probinsya sa norte. At ngayong may toll increase sa N L E X, hangad niya na makatulong ito para mas mapabuti pa ang kanilang biyahe dito.
Pabor naman ako ron. Basta ayusin lang nila yung ating karsada doon. Kasi minsan mer- meron tayong nadadaanan, may mga lubak-lubak, di ba? Dapat pantay lahat.
Epektibo na ngayong araw ang ikalawang tranche ng toll rate increase sa N L E X. Ayon sa Toll Regulatory Board, dumaan sa masusing regulatory procedures at review ang naturang toll hike proposal bago inaprubahan. Exempted sa naturang toll increase ang mga sasakyan na may kargang agricultural products. Pero kinakailangan muna nilang mag-enroll sa Toll Increase Exemption Program na kasali sa Food Lane Accreditation Project ng Department of Agriculture. At kapag naaprubahan na ang kanilang aplikasyon, ang mga transaksyon simula kahapon Lunes hanggang sa linggo ay ikikredit bilang rebate sa kanilang registered R F I D account sa susunod na Miyerkules. Samantala, epektibo na rin ngayong araw ang dagdag bawas sa presyo ng produktong petrolyo ng ilang oil company. Bagamat may halos pisong bawas presyo sa kada litro ng gasolina, may pagtaas naman sa diesel at kerosene.
Wala tayong magagawa kasi ron eh. Ha? Kasi hindi naman natin kontrolado yung taas at baba niyan eh.
Okay yun. Kasi siyempre, sunod-sunod yung pag- pagtaas ng gasolina saka diesel, ay ngayon bumaba, di pabor na pabor tayo. Malaking bagay yun sa atin na motorista rin.
Ayon sa Department of Energy, ang pinakahuling paggalaw sa presyo ng langis ay dahil umano sa galaw sa presyo sa pandaigdigang merkado. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.